RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Mantalungon, Dalagit, Cebu, nga tumatatampo nagdasangan nga Susan.
Biboy, ayaw pa. Mangalit pa ka, uy.
Sakti ko ba? Wa lagi makakita na to dinhi. Kay baga ning kalibunan dinhi. Pasakti ko.
Oh, Biboy. Biboy. Mabdos ko, Biboy.
Ha? Nganong namabdos mo ka? Nga ako itong giwithdraw. Ako itong gisawilik. Eh, okay.
Bastos ka!
Nagpa mo ka?
Tuod kay buang ka! Buot ba di mong ipasabot nga dili imong anak ning akong gisabak?
Huh. Uy, sige sa'yo nasayod kung dili na ako. Humugi kag ilong. Paligod kang nihayang. Padildili pa pero nihayang day. <laughs>
Bastos ka! Bastos ka! Bastos ka!
Agay, agay, sakit ha? Uy, sakit na ba ya? Hunungan na! Hunungan na! Ay! Abi naman no? Mas maayo nimong buhaton. <laughs> Bulahan ang mga lalaki nimo kung si Kinsay amahan ang bata ah. Ayaw nag ipamugos nga ako ang kunon. Kung buang ko, mas buang ka.
Giingnan ta na bitaw ka nga bugoy na si Biboy. Imo gyung gisugot.
Love man ako siya, be. Kanya, naglaom sa ko nga mausab gyud siya tungod nako.
Usab gud taon oy. Mao na gyud na siya oy. Di na gyud na mausab. Unya, sa may plano nimo ron nga, mabdos ka naman. Nya wag gyud ni ang kuna. Ha? Unsa imong plano?
Dili mo ipakuha ka ng bata, Susan. Ayaw ba gyud naghilabti?
Pa, mangan ako nga way matawag nga bana.
Nganong karon man lang na masantop sa imong nauna. Niadtong nagpalami mo. Wa gyud na moturok ng pagkasultiha sa imong utok.
Pa,
Pagkatawhan ng bata. Kung dili mo ang katong biboy niya nang imong gisabak, ayaw pamugos. Ayaw ba gyud ha?
Ay, nakatulog gid intaon ang akong anak. Makaandam na gid ko alang sa among panihapon ni Papa. Pasagdan ko na ang bata dinhi sa sud duyan. Nainanok naman ni.
Maayo, Day! Day, Susan!
Sinelda man ron? Unsa man kaya tuyo? Magsusik ko. Ginoo ko. Ah, ngano gipatulan pa man ni Boss Biboy? Nagkadugo na ng kamot nimo oh.
Dugo ni sa salbayes nga biboy. Nawas ngi ang wait ato nga naigo sa akong kumo. Ug nganong nahibaw ka man kuno, ha?
Sinelda mo ay nagpahibaw nako pa. Nagamos nga nagpahibaw nako kay iya mo nakita nga nagrally sa eskina gawas ato.
Ay, wa ko makapugong ay. Ilabi na nga ako siyang nakita og may kauban nga laing babae.
Akong gi-confront mahitungod sa iyang obligasyon sa iyang anak. Eh, wa man ko makauyon sa iyang tinubagan. De, igo lagi siya sa akong kumo lagi. Surok yun akong dugo nga nakakita niya.
Pa, trabaho na lang ko.
Oh.
Nagkadako ang bata. Nagkadako sab ang gasto niya. Ako na pud mo.
Eh, wa pa man gud ko mo reklamo gud. Kaya pa man nina ako. Kita na lang ba yang duha? Eh, patay naman si mama nimo. Eh, mabuhi pa ta sa akong sweldo eh.
Maikog ako nimo pa, uy. Dako-dako naman sad ang bata. Tuig naman na. Motrabaho na lang ko. Mangita na lang sa kung makabantay sa bata aron makatrabaho.
Sige, uy. Okay ra kaayo, day. Wa man si ko'y lingaw. Ako man kinugos bata ah.
Paghatagan ta lang unya ka kung makasweldo na ko day ha.
Ay, kana. <laughs> Musawat kay kog kalipay ana, day. <laughs> Aw niya. Kanusa ka man malarga sa syudad?
Ayo, miss. Ah, papalit ako diaper palihog. Large palihog, upat ka buok.
Para ni sa imong baby, sir?
O laging taon oy, para sa akong baby. Single father in taon ko day, og gibiyaan mi sa inaan sa akong anak.
Makarelate man ko ana, sir, uy.
Oh, ha?
Parehas diay ta. Nera dito ang imong diaper, sir, oh.
Ah. Salamat kaya. Ah, pili akong bayranan, Susan.
Oh, nibaw lagi ka sa akong cancer.
Ah, naibaw lang. <laughs> Uy, ako di si Ising. Suki na ta, ha?
Ay, nakapadanag yung kwarta ni Papas Mantalongon. Siya na siya mag-igo nga mohatag ni Nilda siyang suhulan para sa akong anak. Day off naman ako, di na akong pauli. Mahapit ko na ko des at pangay sa dakong tindahan dinhi sa Colon. Ay!
Ah, uy, sorry, sorry. Oh, Susan?
Oh, oh, ikaw sab ni, Ising?
Ikaw ni?
Oh.
Susan.
Ising, uy, mabdos gani ko na.
Susan. Ka, kung mabdos ka, di ko mudakan. Andam ko barugan ang ako niyang kaakuha nimo. I love you, son.
I love you too. Mabdos gyud ko, Ising.
Oh, unya, nganong nag-uol man ka? Naandam kong mga man niya na imong gisabak. <laughs>
Salamat. Daghang salamat, Ising.
Gikan karon, isipan na sad nga imo ning bahay nga akong bahay ha. Kay nag-iipon naman ta. Pamilya na ta tungod kay nagsabak na ka sa akong anak.
Ay, tuod. Kanus-a pa man diay ibalik sa imong ex ang inyong anak? Taod-taod naman to. Muduha naman kasi mana, di ba? Tag one week man ka mo.
Naibuong bitaw ko. Ah, sige lang. Inig-off na ko sa akong trabaho. Akong hapiton sa ila aron makuha na sad nako ang akong anak.
O, unya, makita mo?
Oh, ano mo day? Magkakita ra man mi tungod sa bata. Kay buwag naman mi. Siya may nakibuwag nako. Siya may nibiya dinhi sa amo. Mao nga ayaw kabalaka. Imo na lagi ko. Di sa ko sa akong kani asawa eh. Di na ko niya.
Ay, gabii naman lang. Wa pa man gyud mauli si Ising. Hain naman ito, ano? Kaganiha raw nagsigig tawag niya. Nagsige ra sa bagting ang iyang cellphone. Di niya tubagon.
Ay, salamat ni anak siya. Sugaton ako si Ising. Ay, kaluoy intawon. Nag-overtime diay sila. Mao diay nga wa siya makabantay sa iyang cellphone. O, wa na siya makaadto sa iyang ex-wife. Aron pagkuha sa ilang anak. Kay busy diay intawon. Uy, ang iya din taong hinubo. Ako na lang din ibutang una sa labanan. Ugma na lang kumanlaba. Oh, unsa man ang iyang hinubo nga brief? May lamok man ni. Ginoo. Sibot ipasabot ini. Unsa?
Di lang una nakukuha ng bata sa iyang mama ha, kay busy ko. Magsige mig overtime karon.
Mao ba? Ah, sige, good. Ikaw ang mag-igo.
Tingalig may gusto kang ipapalit kay maghapit na lang ko.
Ay, ayaw na, ayaw na. Ayaw na lang pagapit-apit. Aron mauli ka dayon gikan sa imong trabaho.
Mm. Sige, adto ko ah.
Nabusog ka ba sa pamahaw?
Kaayo. Ikaw na nagluto. Bi. Mwah. Adto na ko ha. Bye.
Oh, Ginoo ko. Gusto ko siyang sudyaan. Pero dili ko makahimo. Dili ko makaako sa pagsudya niya. Mahadlok ko sa mahimo niyang tubag. Oh, kinsa man nanawag sa akong cellphone. Hello?
Susan, ang asawa ni Ising.
Ex-asawa tingali. Kay dili ka naman asawa.
Asawa ko niya tungod kay kasado mi. Ug nagkauli na kami. Gani man nahitabo na usab kanamo diyang nianhi siya sa bay. Ug ani siya man hapon sa bay aron magkadungan kami pagpangaon. Nagkabalik na kami. Ug mobalik na usab ako niyang puyo, kauban ang among mga anak. Busa, ikaw, layas na lang. Nagkasabot ka?
<laughs> Pasaylo ako pa.
Ay. Naluoy nga naglagot gyud ko nimo. Nganong nagpailad ka na sa doy? Unsa pa may ako mahimo? Anak ta man ka. Andam gihapon ko sa pagdawat nimo. Dawaton ko ikaw pagbalik dinis bay.
Pa, murag gitabon ako ang langit. Wa na ko magpaabot pa nga mauli si Ising sa bahay. Ambot og mapauli pa ka siya nako. Nipauli ko sa Mantalongon nga nabiktima na usab sa usa ka lalaki. Lain pagkahilukap. Buotan na kayo nga akong amahan nga nidawat gihapon bisan pa man sa akong paghisukamod na usab. Nahimong inahan sa duha ka mga anak nga way matawag nga na lang kukutob, more power sa RMN.
Mao kito mga higalang kaagi ni Susan nga taga Mantalungon, Dalagit, Cebu. Ang mga kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Moralo na tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ragana. Mausap mga higala ug mga suking paminaw, kasing-kasing kong gidapit sa papanahon sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kaya ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Kayon tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaniyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang kanyo sa pangan nga Ami, 28 anyos, minyo ug may duha ka mga anak sa Southern Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga nagtuo kong tungod na gyud sa akong pag-abusa sa lawas sa daga ko. Unya ingon nila, unya na resulta kon maminyo na aron inyong hisabtan ko sa daga pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo.
Ame, moadto ko sa merkado aron mangumpra. Ug kay wa may klase, ikaw lang ulit bantay sa tindahan ha. Kay may na lang na mamalit, sayang ang halin. Maong pangabli bisan og wa ko ha.
Ah, sige ma, ako na bantay.
Ayaw pa utang og wa ko ha.
Oo ma, uy, di ko pa utang. Bahala sila wa sila sudan ila.
Unsa?
Bisag sila pas lulay mangutang ma. Unya, wala sila sudan, na, di gyud ko pa utang da, kun wa pa.
<laughs> Gaga. Ah, sige ay, arin ako.
Kini, kay akong sige pabati ni mama sindahan. <laughs> Wa na gyud mama mamadlong nako sa akong kanon ug akong imnon sa tindahan. Kini kini. Mao ni paborito na akong chichirya. Kay medyo parat-parat. Nya, lami kay parisan og bugnaw nga energy drinks. Ah, pagtanaw ko sa ref, kung may bugnaw ba kayo nga energy drinks, ipares na ko ani akong paboritong chichirya. Tukaya sa mamang na uli eh. Kahit na kay ko. Mahadlok sa kong biyaan ng tindahan kay basig dunay mo palit. O may mo ani nga bata sa tindahan. Nya kabot na ang atong mga tinda. Makabot na bayag gining uban. Kapoy masag kayo eh kung akong sirad-an. Nya mobalik sa kog abi nigbalik na ako. Antos pa akong kaihiyon eh. Kay madapa magpugong.
Unsa? Ganiha karang kaihion.
O lagi ma eh. Nya dugi man kang nauli. Umay mo bantay tindahan.
Oh, gibiyaan lang ta nimo kadiyot aron ka mangihi.
Ug kabutos mga bata ng imong tinda.
Ah, ikaw gid no. Sige, lakaw na dito be. Sige, pugong-pugong ano imong kaihion. Makidnihon gani kang babayhana ka, bantay ka lang.
Unsa ma?
Sige na, lakaw na, pangihi na dito.
Unsa gyud na mo kidnihon?
Ay masakit kas kidney. Kay mabantok ng imong ihi diha nga imong gipugong-pugongan. Mahimo ng bato. O kung mudagko ng bato na magsakit na imong tiyan. O kinahanglan ka ng operahan.
Buot-buot sad ka mada. Advance na kay kang mag-isip ma.
Advance. Kataw ilang unya ko day ha. Ayaw niya panampit na ko ha. Labi na kay may nakita ko sa basurahan.
Unsa man?
Basiyo sa mga chichirya. Ug may basiyo pa sa energy drink. Ha, ikaw na say nagkaon og nag-inom ana no. Baya, gipares nimo ang dili maayong kanon ug dili maayong imnon, ha, ame? Tiwas kag yung bayhana ka.
Ay, kahion man day ko maoy. Dakaw na maoy kay mangihis ako.
Ha? <laughs> Sibat ng gahig o ay.
Ngano man ni uy? Ginagmay man kining akong ihi. Murag lami para ba kayong iihi? Pero murag maglisod jud ko pangihi. Ngano man ni?
Aw, wa maghang ang akong sulti nimo, ame.
Kay
Kay nga naman di ay.
Magsige magpugong-pugong og ihi ng anak nimo. Nya gahi pod og oy. Pabantay sa tindahan, magsige ra pod og kaon og chichirya, nga inom og bugnaw ng energy drinks. Baya, daan pagyud ko nga mo resulta.
Ma, unsa man ako ani uy?
Ah, awa, awa nanampit na kanako. Hay, ipa-check up ta ka og doktor.
Ayaw, ayaw. Dili ko musugot. Kay daga na ba yan ang atong anak? Oh, unsaon niya, pagtambal sa doktor niya anak, kung mahilabtan niya ang pagkababay.
Oh, ha? Kay unsa di ko sa doktor pa? Wa gyud nako ang akong gibati. Likay na lang ko sa akong kanon o sa akong imnon. Hangtod nga nakauyab ko, naminyo. Og di na mabdos ko sa kamagwangan kong anak, nibalik na sad ang akong gibati. Unya.
Unsa me? Kaniadto pa ka nga ingon ana?
O lagi, hinay unya ginagmay ang akong ihi. Pero wa ko magpadoktor adto. Kay mahadlok lagi ko magpadoktor kani adto.
Apan karon kinahanglan na gid nga magpakonsulta kag doktor ana mi. Kay mabdos baya ka sa atong anak. Unya simba ko maapektahan unya na bata intawon sa ilawom sa imong tiyan.
Oh, ha? Ah, sige, sige. Karong sunod pinatan ako, magpa-check up ko.
Magpa-laboratory ta, Mrs. Magpa-urinalysis ta.
Ah, sige ma'am. Urinalysis naman ka.
Unsa? Nganong di ba nimo ipakita sa midwife ang result sa imong urinalysis?
Sa doktor man gud ipakita, good, ipabasa. Unya, nahadlok man gud ko sa resulta sa akong urinalysis.
Kay nganom di? Unsa ba di mo nabasa sa resulta?
Ang bakterya gud diri ba? Ang nakabutang kay Nini man.
Unsa?
Unya, kung madto kong doktor, unsaon man ako nga mabdos man ko. Di ba sa ko kainom mo tambal? Mong di lang ta magasto-gasto adtong doktor uy. Ampo lang ta nga maayo ang akong pagpanganak.
Ami.
Unsay mabdos na sad ka, ami? Nga bago pa man gani kang nanganak.
5 ka buwan sukad sa akong pagpanganak ma. Nasudlan na pud ko.
Uy, kasundonon ba nimong babayhana ka? Di man ka kalabyan og porol, mabdos ka man dayon.
Unya, unsa man nako ma? Ngani ana man ni. Ug ang labang kong gikabalakan kay ni ana sa ning akong gibati. Maglisod na sa ko pangihi.
Unsa? Uy, isulti na sa midwife ha, aron matambalan ka.
Delikado man ang imong gibuhat nga dili ka moadto og doktor. Kay kining result na pud nimo sa imong laboratory, oh. May bakterya gid nga nakita sa imong ihi. Maong tagaan na lang ti kag antibiotic.
Aha. Mag-inom kog antibiotic, ma? Nga mabdos man ko. Gitagaan ko sa midwife og antibiotic, 21 capsules. Pero wala ko hutdag tumar kay mabdos lagi ko. Nahadlok ko nga basig maunsa ang bata sa akong tiyan kung imna na kog tambal. Ilabi na may nagkaingon nako nga pwedeng makuha nga akong gisabak kanang pag-inom og tambal. Kaluoy sa Ginoo, nakaanak gyud ko sa akong duha ka anak nga way mga complication. Apan karon, 2 years sukad sa katapusan kong pagpanganak, nibalik na sad ang akong gibati. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kining akong gibati nga mag-ihi-ihi og ginagmay, UTI ba ni? Unsa may kasagarang cause aning UTI nga mogara man siya matag mabdos nako? Ikaduhang pangutana, tigkaon ko sa batan-on pa kog chichirya og energy drinks. Tigpugong sad ko sa akong pangihi. Mao ba ni hinungdan sa akong gibati? Ikatulong pangutana, sa una na akong pagmabdos, nagpa-urinalysis ko kaniadto. Apan wa na ko ipakita doktor ang resulta, bisan kun ang nakabutang sa result kay ang bakterya many. Mao kani hinungdan nga nagbalik-balik ang akong gibati. Ikaupat ug katapusan, may lain sad kong urinalysis karon, pero wa pa ko kaadto og doktor. Ang result kay ang bakterya rare. Apan ang mucus kay many. Wa ba ni mahimong komplikasyon simba ko? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran. Amen.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Sa makausa pa, ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang akong partner nga si Atty. Eileen Bathan may mohatag sa inyong mga solusyon ug tubag sa mga legal nga mga problema. Lisod pa kayo may magkauban kag dungan kay tungod lagi sa COVID-19 pandemic. So ang atong magtatampo karong adlaw si Ami, 28 years old, taga Southern Leyte. Wow, kumusta man mo diha mga taga Southern Leyte, no? Labi na jud diha sa Maasin, sa Sugod. Ako mga silingan sa Sugod, kumusta naman mo diha, no? Maayong pagpaminaw diha ni Gary Daga Asiga, ni Chupilo Tukmo, no? Og si Jimmy Pilo. Pare Rome Biyong, maayong pagpaminaw nimo diha, pre. Kumusta mo diha Sugod, no? Basin og taga Sugod din atong magtatampo nga si Ami. Okay? So, Ang sumasa natabati na to ganyan sa drama, ang problema ni Ami nga taga Southern Leyte, no, nagbutang ang iyang lungsod sa Southern Leyte. Dalaga pa siya, kusog na kayo siya moinom og energy drinks. Labi na kung siya ay makabantay sa ilang tindahan o magpugong-pugong sab siyang pagpangihi. Usa ka adlaw, nabantayan niya nga maglisod na siya sa pagpangihi. Apan gibaliwala ra to niya hangtod nga naminyo og namabdos siya. Dibalik ang iyang gibati. Giingnan sa midwife nga magpa-urinalysis apan wala magpa-check up og doktor. 5 months human siya nanganak sa primero na namabdos na pud siya og nibalik na sab ang iyang gibati. Ning higayuna, gihatagan na siya sa midwife og 21 ka kapsula sa antibiotic. Apan wala niya hutda og inom kay nahadlok siya kay mabdos lagi siya og karon 2 years na ang nakalabay human nanganak sa ikaduha niyang anak, nibalik na sab ang iyang gibati. So mao kana ang nabati nato kina sa drama, no? So daghan nig problema si Ami, amo ning silingan dito sa Southern Leyte, no? So unang pangutana ni Ami, kaning akong gibati nga mag-ihi-ihi og ginagmay, UTI ba ni? Unsa may kasagarang cause aning UTI nga mugara man ni matag mabdos nako? Ah, yes, mugara ko ng UTI kung pregnant ang usa ka babae, no? Tungod lagi kay naa na may mga sources diha nga dili makuan, malikayan, no? So kinahanglan nga pag-urinalysis ka, sakto gyud to, ha? So ang mga tilimad-on nga naa ka urinary tract infection, kanang gitawag natong frequent scanty urination. Magsige kag ihi-ihi, pero ginagmay ra, magsige kag adto sa comfort room, no? Nanay burning sensation inagpangihi nimo, di ka sabot, no? Murag sakit in whatever, no? Nya, ang imong ihi baho, no? Murag lahig baho, strong smelling urine. Na? Tungod lagi kay kining infection man ni urinary tract infection, kasagaran sa mga babae o bisag lalaki gani nga naa urinary tract infection magkahilanat. So naa kay fever. So mao na nga depende kung unsay resulta sa urinalysis, kami mga doktor mo resita sa saktong antibiotic, no? Kadaghanon og kadugayon sa pag-inom sa antibiotic. Ikaduhang pangutana ni Ami, tigkaon ko sa batan-on pa ko og chichirya og energy drinks. Tigpugong sab ko sa akong pagpanghi. Mao ba ni hinungdan sa akong gibati? Not the chichirya or the energy drink. Ang imong tigpugong og pangihi mao na problema. Kay kung ang imong urinary bladder manggod pirming inunta puno, mahimo ni siyang swimming pool sa mga kagaw diha sa suod sa imong urinary bladder. Mao na nga kung puno na nga atong urinary bladder, ayaw pagpugong-pugong. Ngihi gyud. Kanang ihi gyud nga hangtod nga mahurot gyud siya. Di kay tunga-tunga pa lang Hunong na ka. Kanang mga problema, ma-discharge gud ang sud sa imong urinary bladder kay masudlan naman to pudog the whole day nga moinom na sa kag mga whatever water or fluids, masudlan sa to siya. So akong balikon, not because of the chichiria or the energy drink, but because pagpugong-pugong nimo pagpangihi kay puno ang imong urinary bladder, mag-swimming-swimming, maglangoy-langoy dito ang mga kagaw or mga bakterya. Ikatulong pangutana, sa una na akong pagbuntis, nagpa-urinalysis ko adto. Apan wala na nako ipakita sa doktor ang resulta bisan nakabutang sa result adto kay ang bakterya kay many. Hala, many lagi ang bakterya adto. Mao ka ning nakabalik-balik sa akong gibati. So, pastor, unsa may hinungda, unsa may kapuslanan nga magpa-urinalysis ka unya dili nimo ipabasa sa doktor ang resulta? Kalami nimong dili lang bitayon <laughs> ako ra maning silingan. Kalami mo nimo kuruton na lang ka, no? Mga di man nimo ipakita sa doktor ang resulta. Gasto-gasto lang ka. Ya, walay ko kay ang doktor man gud pagtan-aw sa resulta, magdepende man na ang iyang tambal kung unsa nga kagaw diha ang naa makita. Yung nga many bacteria, so most likely kung imo pa nang ipakita sa doktor atong panahon na, resetahan kag antibiotic. No? Matay na unta ng mga kagaw diha. Nag-aliluya ang mga kagaw daso sa imong urinary tract, sa imong bladder, nangalipay ng mga kagaw diha kay wa man sila mga matay kay naunsa basta taong kahoy nga imo man ang gitago-tago ang resulta sa urinalysis, na bayad-bayad lang kani ana. Na way kapuslanan kay wa man na ta mapusli sa doktor nga mo-guide niya og unsa kadaghan o unsang klase ng antibiotic ang resita sa imo. Ikaupat og katapusan nga pangutana. May lain na sad kong urinalysis ron, pero wala pa ko kaadto og doktor. Ang result kay ang bakterya kay rare na, apan ang mucus kay many. Wala ba ni mahimong komplikasyon simbako? So daghan magud na tan-awon diha sa urinalysis result ami. Dili man lang ang bakterya ug ang mucus, no? So ang doktor mo himo man impresyon sa the whole nga resulta sa urinalysis, like ang specific gravity, ang pH, ang WBC o RBC, ang epithelial cells, presence of gas, nitrates, o glucose. Ang tanan niya, basahon man ni namo. Dili lang kay ang bakterya ug ang mucus. So akong ikasugyot nimo nga ayaw pag doktor-doktor diha, no? Nga ikaw rin mo tan-aw sa resulta sa urinalysis, ipakita na og eksperto kay kami ba yan, pila ni katuig ming eskwela sa oh, lagi na pagka doktor. Ako balikon, dili lang bakterya ug mucus ang among basihan sa among diagnosis ug paghatag og tambal, kundi katong magpanghingalan nako ang uban nga mga resulta sa urinalysis. Ha? Naot nga dili ka masuko nako ha? Pareha ba yata taga Southern Leyte? Masaba ko gamay nimo. Ha? Okay. So, hinaot nga Aduna sa kayo nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw gikan sa Chong Hua Hospital Pediatric Alumni Association. Pakan-on nimo ang bata on demand, ha? Kung mohila, kung mangayo, ana ayaw pakan-a bisag busog pa kay dili mo mudako og maayo. Ang baby kinahanglan nga pakan-on nimo, patutyon nimo on demand, no? Okay? So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, dili kamo mangluod, dugay hatag pagtagad ang inyong mga sulat-suliran, dili maulaw. Daghang salamat sa inyong pakig-uban kanako dinhi sa atong programa. Again, ako si Dr. Rene Obra, pasalamaton kay ko, manginkamot ko makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga suliran. Gikan sa RMN, Radio mo nationwide, daghang salamat og maayong adlaw.